Kaninang umaga, mga katropa, nag-install po tayo ng Starlink sa may MSU Marawi City, dyan sa malapit sa College of Engineering, no? Sa Dimalna Street, Mindanao State University. So, napakaliwalas ng kanyang area, wala pong matataas na kahoy na nakapaligid sa kanilang bahay. So, nandyan po kami sa pinakabubong, no? Rooftop, nasa third floor po kami niyan. So, nilagyan po namin ng railings or bakal para matibay at saka dinikit po namin dyan with screw, no? Para hindi po mag-slide o pagka may typhoon, hindi po madala ng hangin. So, dyan po tayo ngayon sa may Dimalna Street. Shout out po sa mga taga MSU. Isa din ako sa alumni ng MSU dahil dyan po tayo nag-graduate ng college. So, chinek po natin ang kanyang obstruction, 100% po dahil wala po siyang nakaharang kahit ano pa man dyan. Nakakamiss din ang paaralang ito kung saan po tayo nanggaling. Nagsakripisyo tayo ng 4 na taon para makapag-aral sa unibersidad na ito. Minsan sa buhay ng isang tao, kailangan magsakripisyo para mabuhay ng marangal at maibigay sa ating mga pamilya ang kanilang mga pangangailangan. So ngayon, mga katropa, tapos na po natin ma-install ang Starlink. So nag-set up po tayo ng kanilang Starlink, mga katropa. Ayan, mayroon tayong Panther. Napakahalaga yan sa Starlink po dahil kung wala yan, pag nag-brown out at nag-blink-blink yung ilaw, automatic na magre-reset ang Starlink at magiging open Wi-Fi. So hindi mo na mamalayan na ang iyong mga kapitbahay ay naka-free Wi-Fi. So kailangan po natin ng power on delay. So ayan po ang ating pinakamalupit na MikroTik Hex na naka-config na po yan sa latest na Starlink. Kasolid po ng kanyang configuration. So lahat po ng naka-avail sa amin, available po yan sa atin at sa kay Sir Ronel Villagracia. Ating MikroTik Hex po ay naka-complete configuration na. Nandyan na yung priority gaming, nandyan na yung bandwidth management. Kung gusto nyo ng PPPoE setup, nandyan na po lahat. Huwag natin kalimutan, mga katropa, ang power on delay ay para protektahan ang ating Starlink para hindi pasukan ng malakas na kuryente. Ko nirecommend ang Starlink na walang MikroTik. Lahat po ng gustong magpa-install ng Starlink, kailangan nyo pong bumili ng MikroTik Hex. Ayan po ang ating katropa na si Mr. Salman. Isa po siyang criminologist. So siya po yung nagka-crimp ng ating cable na panglagay doon sa Ethernet adapter papunta doon sa MikroTik. Bihasa na po itong mga batang ito sa pag-install ng Starlink. So sila na po yung gumagawa at tayo-tayo naman ang nagmamanage. Maraming salamat sa inyong dalawa dahil tinulungan nyo ako mag-install ng Starlink dahil hindi ko kakayanin mag-install kung wala po kayo. O ang ating client po ay mayroon siyang CCTV, napakalaking screen ng kanyang CCTV. Buong bahay niya, mayroon nakamonitor. Gumamit pala kami ng glue gun para maidikit yung MikroTik dyan sa may dingding. Dito natin po nilagay sa baba yung kanyang vending machine kasi magbibenta po sila ng ticket dahil isa po itong ladies boarding house. So lahat po ng mga estudyante dyan, bibintahan po nila ng wifi. Pwedeng pisonet at saka pwedeng voucher type. So dyan na po sila magpo-print ng kanilang ticket sa ating vending machine.